Hi guys, kumusta kayong lahat? Ayan, uh, sa video na ito ay bago naman ako ituturo sa inyo na worship song. Ito ay Tagalog at ito ay Kami'y Katagpuin by Musikatha. At bago yan, shoutout nga pala kay Ate Eileen Likop. Ayan, shoutout po sa inyo ate, sa buhay po ninyo. God bless po at ingat po kayo lagi dyan sa Korea. Ayan, at sa inyong pong pamilya, God bless po. Ayan, wag na nating patatagalin pa ito. Kunin na natin yung gitara. So ayan, nandito na tayo sa gitara at sisimulan na natin ang tutorial na ito. So guys, ang key na gagamitin natin dito sa kantang ito ay key of D major. So ayan, ang intro natin dito ay D, yung chords ay D, B minor, G, tsaka A. Ayan, apat na chords sa intro natin. Then the strumming pattern, down, up, down, down, up, down. Ayan, down, up, down, down, up, down. Kasi yung ano natin dito ay running chords yung mangyayari. Pag mag-i-intro tayo, uh, yung strumming ay hindi magbabago dun sa pagpasok ng verse. So yung strumming sa intro, yun din yung strumming natin sa verse. So ganito. Diba? Down, up, down, down, up, down, up, down. Tapos pagdating sa A, pag ending dyan, bago pagpa- pumasok ng verse ay kukumpletuhin natin siya. Bali ganito na yung strumming dyan. Down, up, down, up, up, down, down. Down, up, down, up, up, down, down. Tapos papasok na ng verse. Yun sa intro natin. Then, pagpasok natin sa verse naman, so yung unang chord ay D. Yan. Diyan tayo, uh, pagkatapos natin ng intro dun sa may A. Up, down. Narito kami, nagpapakumbaba. So note lang guys, kasi yung strumming dito ay down, up, down. Yan. Down, up, down, down, up, down. Yun lang yung gagamitin nating strumming dito. Yung baga yung ano yun, susundin nyo lang yung pagkakasunod-sunod ng chords. Yan sa verse na yan ay D, A, B minor, tsaka A. Yan. Narito kami, nagpapakumbaba. Yan. Tapos pag mag-shift tayo ng chords, kung mapapansin ninyo, may ginagawa akong isang down. Ganito.
Yan. Kumbaga para mabuelo natin yung pag-shift ng chords sa another chord. Kumbaga hindi natin siya lalakasan, kumbaga parang buelo lang, ganyan lang. Tingnan nyo ha. Ito kami. Yan, ganyan. Narito kami. Para pati maganda yung pakinggan yung ano, yung strumming. Kasi pagka putol-putol, parang nagkakaroon ng ano ng ng silence yung strumming. So maganda yung pag, bago mag-shift sa sa another chord ay magkakaroon tayo ng isang down. Yan. Diba? Hindi siya silent. Yan. So yan lang naman yung uh, ginagawa ko para maganda pakinggan yung strumming. Ulitin natin. Narito kami, nagpapakumbaba. Tapos dun sa sumasamba, sumasamba, G, sumasamba. Tapos E minor, isang Diyos, eh, tapos A, Diyos. Pagdating dyan sa may Diyos, down, up, down, up, up, down, down. So that, dyan tayo magkakaroon ng kompletong strumming. Sumasamba sa iisang Diyos. Up, down, down. Ayan. Then, hinahanap namin kariktan ng iyong mukha. Then, ganun din. Sumasamo sa iyong pagkilos. So, the same pattern, the same chords dyan sa verse natin. Tapos doon sa may pre-chorus, pagpasok natin doon. At sa himig, G, himig na hain. So, kompleto yung strumming natin dito. Sa himig na hain, down, up, down, up, up, down, down. At sa himig na hain, tapos aming dalangin. Yan. Sa aming, dal aming dalangin ay F sharp minor tsaka B minor. Ayan. Aming dalangin. Sa F sharp minor ay down, up, down lang, tsaka B minor, down, up, down, up, up, down, down. Ayan. Aming dalangin, kami katagpuin.
Yan. Kami katag, down, up, down. Tapos sa A, down, down, up, up, down, down. Yan, yun sa pag, basta pagka mag-end tayo ng chords, ganito yung strumming, complete natin, tapos bago pumasok ng chorus. So, ulit natin dito sa pre sa may pre-chorus. At sa himig na hain, aming dalangin, kami katagpuin. Doon sa may katagpuin ay down, sa may A, down, up, down, up, up, down, down. Yan, tapos papasok na ng chorus. Sa chorus naman, yung chords ay D. Yan. So, kakantahin na natin para masundan ninyo. So, yung strumming dito ay ganun din. Walang magbabago, walang mapapalitan. Ayan. Iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. So, yung chords dyan ay D, E minor, tsaka A. Yan. Iparanas mo, dun sa may mo, saka magda-down ng D, sa D major. Iparanas mo sa amin. Yan. Down, up, down. Yan. Iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Yan, magkukumpleto dyan sa A, sa may kapangyarihan. Iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Then, ulitin lang natin yung uh, ginawa natin dito. Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian hanggang ang aming, ayan. Diyan sa may hanggang ang aming kaluluway. F sharp minor, tsaka G. So, dalawang beses yan dyan. Hanggang ang aming kaluluway mapuspos ng lubusan. So, yung strumming dyan ay ganun din. Wala talagang nagbabago. Walang napapalitan na strumming. Yan. Yan. Down, up, down, down, up, down. Yan lang. Hanggang ang aming kaluluway mapuspos ng lubusan. At sa aming, balik sa F sharp minor, sa aming kalagitas, F, uh, F sharp. Ayan. Aming kalagitnaan ay. So kung di nyo alam yung F sharp na to, yan, tingnan nyo dito sa ano natin, chord chart. Ayan, ito, tingnan niyo. Ito yung F sharp, F sharp natin. Kung ito, yung isa ay wala, wala sa gitna, itong middle finger natin, ilalagay natin dito sa uh, third string, sa third fret. Yan. Sa aming kalagitnaan ay bumaba. Diyan sa may bumaba ay down, up, up, down, down. Yan. Hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan ay bumaba kalangitan. Diyan sa may ang kalangitan, E major. Ayan. Ito A major, E major. Kung di ba yung E minor ay dalawa lang dito, so ito na yung A major na E major natin, yung meron na isa sa taas sa may third string, first fret. Yan. Kalangitan. Stay. Yan. Down, down, up, up, down, down. Mag-isip tayo dyan. Ang kalangitan. Tapos tatanggalin natin yung taas. Dakila, E minor na siya. Dakila ang iyong ngalan. So ulit natin sa may uh, chorus. Paranas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin ang iyong kalwalhatian. Hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan ay bumaba ang kalangitan. Tapos E minor. Dakila ang iyong ngalan. Diyan sa may dakila ang iyong ngalan. Sa may E minor ay down, up, down. Tapos A, down, up, down. Tapos mag-end ng D. Yan. Dakila ang iyong ngalan. Ayan guys, yun lamang ang tinuro ko sa inyo ngayon at sana natutunan ninyo at sana uh, kung hindi man ninyo makuha, panoorin niyo ulit yung video na ito at pag-aralan ninyo yung mga itinuro ko sa inyo. Huwag ninyong kalilimutan na i-like yung video na ito kung nagustuhan ninyo at kung hindi ninyo nagustuhan, i-like pa rin ninyo. Yan. At huwag ninyo kalilimutan na mag-request sa baba, mag-comment kayo sa baba ng kahit anong kanta as long as magagawa natin na tutorial at Huwag din kalilimutan guys na mag-subscribe sa aking channel para pag gumawa ako ulit ng iba pang tutorials at pag in-upload ko ito sa aking channel ay ma-update kayo. Kaya huwag nang mag-alinlangan pa na mag-subscribe sa aking channel at pindutin yung notification bell para ma-update kayo agad pag nag-upload ako ng bagong videos. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless.